Good morning mga kababoy. Ito nga pala, meron din ako isang tips para sa mga nag-aalaga ng baboy, lalo na ng mga inahin. Kapag pala nakalimutan nyo ang date ng inyong baboy kung kailan ang kanyang kapanganakan, mababasihan nyo rin to sa kanyang ari. Yan o. Para rin siyang magla, para din yung, yung ari rin niya, parang maglalandi rin, ganon, pag malapit na siyang manganak. Mamamaga rin to. Tapos, medyo iimpis. Pag malapit na siyang manganak, medyo iimpis yan. Pamamaga niyan. Mamamaga pa yan. Hindi pa yan yung totally pamamaga niya. Medyo mamamaga pa yan. Tapos, pag malapit na talaga siyang manganak, mga ilang araw, iimpis yan. Yun, maganda ring advice yun. Kapag nakalimutan mo ang date ng kanyang, kung kailan siya manganganak. Ayan o. Malapit na siyang manganak eh. Mga two weeks na lang, manganganak na yan eh. O hindi pa abutin ng two weeks. Kapag ang date ng baboy ay nakalimutan nyo, basihan nyo lang siya sa kanyang ari. Mamamaga yan. Lalaki, tapos medyo mamamaga. Tapos pagka araw na lang ang bibilangin, medyo iimpis na yan. Yun. Doon lang, hindi na kayo malilimang kung kailan talaga siya manganganak. Minsan naman, basihan nyo sa kanyang dede. Pagka alam nyo na magana ang kanyang ari, tapos medyo umimpis, pipiga-pigain nyo ang kanyang dede kung may lalabas ng gatas. Yun, malapit na siya manganak ng pagka, nung araw na yun, manganganak na siya kapag may gatas nang lumabas sa kanyang dede. Medyo hinihingal na siya kasi malapit na siya manganak eh. Mga isang linggo na lang yan. O isang linggo mahigit. Malaki natin yan, oh. Ganyan ang baboy pag malapit na manganak. Laging parang hinihingal.
Hindi niya masyado naubos yung pagkain, no? Medyo nagda-diet na rin siya eh. Sana'y marami ka anak at madali ka lang manganak. Pagka ang, pag naman hinihingal niya inahin na yan, medyo babasain nyo lang yung flooring. Kasi naligo na yun. Ayan, oh. Yun lang, ganun lang din yan. Para lang din maglalandi. Pagka manganganak na siya, mamumula ang kanyang ari. Medyo mamamaga. Tapos, iimpis ng konti. Tapos, ang pinaka ano talaga, pagka may gatas na lumabas, pag piniga mo, tapos may gatas na lumabas sa kanyang ang dede. Nung araw na yun, manganganak na yung baboy natin. Yun lang, good luck sa ating mga magbababoy. Paki-subscribe na lang ang ating channel. Paki-like and paki-share. Bye-bye!